Ayan mga idol, lutuan na naman at tayo magluluto ng ating uh, ulam sa tanghali, pananghalian. At uh, magluluto tayo ng yan, bulanglang. Ito yung simple-simpleng luto sa amin na walang kolesterol. Pagkain ng mga vegetarian. So, ayan. Puro gulay lang siya. Tapos hindi tayo magigisa. Puro pakulo lang yan. Pagsasama-samahin natin. Panoorin niyo mga idol. Let's go! Ayan, nakaready na ang ating pambulanlang. Meron tayong talbos ng kamote, talong, papaya, ito yung ating patola at uh, okra. At itong pinaka special sa atin yung balanoy. Basta lagyan natin ng kamatis, bawang, at sibuyas. So, mga idol, lulutuin na natin yan. At ayan nga, isa-isa na natin binalatan ang ating mga gulay. Meron tayong inuna natin ang ating papaya. At uh, isa lang papaya ang ating uh, ginulay kasi sakto lang sa pang-ulam ngayon tanghalian. Ito talaga ang madalas namin niluluto noon mga idol, ang bulanglang sa probinsya. Kasi nga, uh, siyempre marami tayong mga tanim-tanim na gulay or minsan nakakahingi din sa mga kamag-anak na may tanim. So yan ang ano, ang madalas namin inuulam. Di, hindi ka na bumibili minsan, hihingi ka na lang or uh, bumili ka man pero yung ibang sangkap, katulad ng mga talbos-talbos ng kamote, eh, hinihingi lang din sa kapitbahay o sa mga kamag-anak. Medyo bihira lang din kami makatikim ng karne kasi mahirap talaga nun, mapera na lang kung may nagkakatay. So siguro mga once a month o depende. Pero kung uh, sa ngayon, marami nang nagbebenta ng karneng baboy at saka medyo may biyahe na kasing regular na pumabalik galing ng aming isla kasi yung sa amin, papunta ng bayan. Tapos pabalik-balik na siya. So nakaka siguro mga apat na beses bumiyahe siya maghapon. Kaya nakakabili na ng mga karne sa bayan. Di katulad dati na wala talaga, wala kang mabibiling ano, mga karne. Bihirang-bihira lang. Pwede kang makakatikim ng karne kung may sarili kang alagang baboy or manok at magkakatay ka. Ayun. At tapos ibebenta mo naman yung iba. Ganun lang. At dahil nga may kuryente na din sa amin, so may mga nagtitinda na din doon ng mga ano, ng mga ready ready na pagkain na. Kumbaga lulutuin mo na lang, katulad ng mga hotdogs, uh, mga langgunisa. Meron na din nagtitinda ng karne na mga manok at uh, baboy. Kasi may kuryente na nga, nag, meron na sila mga freezer, so nai-stock na. Hindi katulad dati, walang kuryente sa amin, talagang hirap. Dati hindi pa uso-uso yung mga ginisa mix, magic sarap. Minsan may betchin, pero normally asin lang at saka ang aming pampalasa. At uh, yun yan, nilalagyan din naman ng ano, kasi meron din na dati na nakakabili ka ng tingi-tingi na yung soy sauce, yung toyo. Tapos yun nga, uh, natitimplahan din ng mga ganun. Mas na, Uh, kadalasan yung ano, bagoong. Kasi marami sa amin gumagawa ng bagoong, yung bagoong isda. Uh, makakabili ka ng bagoong isda. So yun, mga pampalasa na nilalagay sa aming mga sangkap sa gulay. At uh, minsan sausawan na rin. Sa madaling salita mga idol, eh, madalas naming ulam ay isda at saka gulay. Yan. Yan ang talagang normal na pang-ulam namin. Eh. Halos sa uh, ang mga karne siguro, o pag may okasyon, na nakakabili rin naman, napipilitang magpabili sa bayan. Sagana rin kami sa mga prutas, kaya lang bihira lang kami makatikim ng mga apple, grapes. Ayan, nakakatikim lang kami pagka yung Pasko. So ayan, ready na ang ating mga gulay at uh, na-prepare na natin. So mag-uumpisa na tayong magluto. Mag-umpisa na tayo magluto. Ayan. Ayan natin ating hugas bigas. Ayan yung pinaghugasan ng bigas mga idol, yung malinis naman yan, yung huling hugas. Tapos, ilagay na natin ang ating bawang, sibuyas at kamatis. Yan. Takpan lang natin saglit. Pag kumulo yan, sunod natin ang gulay. Dahil kumukulo ng ating uh, sabaw, lagyan na natin ang ating talong at okra. Sabay na natin yan. Kasi yan ang unang ano. Medyo madali kasi lumambot yung patola at papaya. Ilagay na natin ang ating papaya. Ayan. Para maluto na rin yan. Alam niyo mga idol, kaya ako nagmamadali, eh, ano na, mag-aalas dose na. Tapos siyempre, kailangan natin mai-upload to. Para pag wala tayong upload, wala tayong earnings. Ganun lang yun. Ilagay na natin ang ating ano, ilagay na din natin ang ating patola. Ayan, sama-sama na yan dyan. O, di ba mga idol? Daming gulay niyan. Ganyan lang. Tapos ang huli natin yung ano. So ilagay na natin ang ating itong balanoy. Basil ito eh. Pero balanoy ang ano niyan tawag sa amin sa probinsya namin. Balanoy. Basil. Yan ang talaga nagpapasarap sa amin sa bulanglang. Yan. So hayaan lang natin kumulo at lumaan ng maluto ng husto ang gulay. Siyempre timplahan nyo na rin ang asin mga idol. Tansyahin nyo lang. Masyadong maalat.
At maglagay kayo ng ano, seasoning. Depende sa inyo kung depende sa inyo kung gaano karami gusto nyo. O kung gusto nyo maglagay o hindi, pwede namang hindi. Asin lang at saka ano, ah, konting patis, pwede yun. Ayan, nilagyan natin. At dahil nga ganito ang aming bulanglang sa Batangas mga idol, lagyan natin ng konting pampaasim. Yan o. Lalagay tayo ng sampalok na powder. Sinigang mix. Yan. Ganyan sa amin sa ang bulanglang, may, may pang-asim na konti. At siyempre, baka ma-overcook naman ang ating ibang gulay. Lagyan natin ating talbos ng kamote. Yan. Ang ating talbos. At lagyan natin ng isda. Mga idol. So ayan, luto na ating bulanglang. Mga idol, pwede tayo kumain. At yan nga mga idol, luto na ating bulanglang. Wala sana akong planong lagyan ng isda pero nag-request yung aking mga kasama sa bahay ay ilagay daw ang isda at uh, mas uh, masarap nga naman niya. Kaya lang, ayoko sanang ilagay kasi nga hindi yan iginisa, so talagang walang kolesterol. Pero ngayon, nilagyan natin pritong isda, nagkaroon siya ng konting mantika. So yun lang mga idol, hanggang dito na lang at uh, maraming maraming salamat. At uh, siyempre titikman natin ang ating niluto at nang ma-testing natin kung talagang malasa. Siyempre kahit tayo nagluto, kailangan natin tikman. Tikman natin ang ating nilutong gulay, ang ating bulanglang. Ayan. Masarap. Sa ating talbos ng kamote. Kung meron kayong bagoong isda, pwede rin yung isawsaw sa bagoong isda. Hmm. Sa ating isda.
Mm. Ayos mga idol. Sarap. Ating okra. Patola. Ang ating talong nadurog na. Mm. So ayan mga idol. Maraming salamat sa panonood. Kain tayo. Mainit pa. Mm. Ito yung paborito ko, yung may talbos ng kamote. Mm. Thank you for watching.